Hi guys! Tara samahan nyo kaming mag a day in my life vlog.
Gagawa nga tayo dito ng Milo Jelly. Nag-aya kasi yung friend namin na dun daw kami sa kanila mag-dinner. Ang hirap nga mag-isip kung anong pwedeng dalhin dahil maulan ay hindi tayo makalabas.
Wow.
Mabuti na lang at meron tayong gulaman dito. Kaya naisip ko na lang gumawa ng Milo Jelly. Masarap na at madali pang gawin. Kaya try nyo din kung nagmamadali kayo. Kaya nilagay na lang natin sa ref pagkatapos niyan. Saka tayo nagluto ng ating pananghalian. Kaming tatlo lang naman ni Ace at saka ni Anya, kaya naisipan natin gumawa ng beef broccoli.
Kain na tayo. So meron tayo dito, yan, yung niluto natin kanina. Susubuan na lang natin si Anya para ano, after kasi nito, maliligo na tayo.
Nasa work pala si Daddy, kaya kaming mag-iina lang yung nasa bahay. Mukhang approve naman kay Anya yung niluto ni Mami at ayan, napapasayaw pa nga.
Ah, ang galing. Oh, di ba ang galing kumain ni Anya? Ayan guys, tapos na kaming naligong mag-iina. Struggle is real tayo. <laughs> Ay.
Where's Ace?
Oh, where's Ace? Ah, ready na.
Naglaro muna nga saglit yung magkapatid bago matulog.
Anya. Patulugin lang natin si Ace at Anya para makakilos tayo. Ayan, napatulog na natin si Anya. Ayan. Tulog na.
Maghuhugas nga muna tayo dito ng pinagkainan para may space tayo mamaya pag nagluto na ulit. Mabuti at kaunti lang naman yung huhugasan kaya natapos naman tayo kaagad. Yung dishwasher kasi natin nagagamit lang kapag may mga bisita or tinatamad tayo maghugas. Dinadry agad natin yung mga hinugasan natin dahil ayaw ni Daddy na may nakastock lang dyan sa lababo. Prepare ko na nga pala yung mga gagamitin ko sa pagluto ng munggo. At ayan, nag-slice lang tayo ng bawang, ng sibuyas, at meron din tayong kamatis dyan. Yung kamatis ay yung na-stock pa natin nung summer, kaya nagamit pa rin natin. Yung karne ng baboy pala ay gumamit tayo ng buto-buto at yung laman. Yan kasi yung nailabas ko na. Masarap din kasi magmunggo lalo pag maulan. Si Ace nga ay ayaw matulog, kaya ayan, sinamahan na lang tayong magluto.
Tayo ng munggo.
Una, prinito ko nga lang yung taba, yung may bandang skin, para lumutong at mamaya ay maihalo natin. Ganyan kasi ginagawa ng friend namin para makain daw yung taba. Kasi minsan, iniiwasan yung taba. Pagkatapos niyan ay naggisa na rin tayo ng bawang, sibuyas, at yung kamatis. Nung malambot na yung kamatis ay sinunod na rin natin yung buto-buto ng baboy.
Ayan. Umuulan na naman at kukuha tayo ngayon ng spinach para sa munggo natin. Ito yung magiging gulay natin. Malalaki na din. Ayan, lumalakas na yung ulan.
Nakadami na tayo, guys.
Maganda rin talaga yung may tanim dahil may aasahan kang aanihin. At ayan, may gulay na nga tayo. Naglinis na rin tayo kaunti sa kitchen habang tulog si Anya at nagluluto pa naman tayo. Saka lang din kasi tayo nakakagawa ng gawaing bahay kapag tulog yung mga bata. Saka pag off lang talaga ako nakakapaglinis ng bahay. Lalo na wala naman kaming ibang kasama. Kami-kami lang nila hubby. Ganito pala ang buhay namin dito sa New Zealand. Malayo sa mga kapamilya, walang ibang kasama sa bahay, kaya walang ibang aasahan. Mahirap pero kayang-kaya naman. Basta sama-sama ang family. Balik na nga pala tayo dito sa aking niluluto. Naglagay lang tayo ng alamang dyan, saka natin ginisa ulit. Pagkatapos, naglagay na tayo ng tubig at pampalasa. Saka nung nag-boil na, ay nilagay na natin yung munggo.
Gising na si Anya. Yan, maulan ngayong araw. Ngayon sa labas. Oh, kagabi pa maulan.
Habang naglalaro yung magkuya, ay naisipan na rin nating tupihin yung mga labahan. Nilabhan pala ito ni Daddy kahapon, kaya tuyo na. Dito nga pala kami sa sala natutulog dahil malamig. Lagi kasing naka-on na rin naman yung heater, kaya para tipid ay dito na rin kami natutulog. Saka kami nagpunta dito sa playroom nila.
Hello, Ace, Anya.
Kwarto pala ni Anya sana dito, kaso syempre nagko-co-sleeping pa rin naman sila sa amin, ay ginawa na nating playroom ng mga bata.
Hello, ito naman. Anong nangyari? These letters?
Or X-ray. We check out X-ray.
Oh.
E for elephant.
E for elephant. Galing ah.
Ayan, malambot na nga yung munggo. Ilalagay na rin natin dito yung na-harvest nating spinach kanina. Mas masarap sana kung may malunggay or dahon ng ampalaya.
Yan, luto na.
After natin magluto ay nagkantahan naman kami nila Ace. At yan nga ang favorite song niya, You Are My Sunshine, na lagi niyang kinakanta. Siyempre, number one supporter niya, si Anya. Ang sarap nga na pagmasdan yung magkapatid.
Love you. Naantay lang natin si Daddy at pupunta tayo sa bahay ng friend namin. Doon kami magdi-dinner ngayon. Kaya yung niluto natin kanina ay dadalhin natin doon.
Nandito na nga kami sa bahay ng friend namin at grabe, sobrang daming pagkain. Lahat masarap, lalo na hindi natin to madalas nakakain. Parang fiesta, halos lahat pagkain Pinoy. Kaya paniguradong busog na naman tayo dito. Wala muna diet-diet pag ganitong ulam ang nakahain.
Naku, mahirap buksan yung dito sa gilid. <laughs> Mali pala eh.
May dessert din pala kami, yung ginawa nating Milo jelly at may mga prutas. Sa dami ng mga pagkain, hindi mo alam kung anong uunahin. Pero syempre, titikman natin lahat yan. Tara, kainan na!
Kainan na. Sarap oh.
Tinanong ko kung ano.
Kain na! Grabe ah.
Kuha kang kutsara.
Yani, kain na.
Ito. Sorry ka.
Gusto ko.
Pagkakaluto. Ayan.
Good morning, good morning mga idol.
Ayan.
Good evening na kuya. Good evening. Evening na.
Thank you, Lord.
Ini ah.
Nino? Ayan.
Pag may sabaw, hindi masarap. Pag sabaw. Yun ay sa
2 oras, 3 oras ata sa mantika.
Ikaw ba?
Hindi, ano? 4 na oras kami. 4 na oras, 5 oras eh. Mas matagal.
Makuha mo yung magandang palutik.
Matik. Anong kain? Wala nang ano.
Ayaw niya na raw makatanggap ng sipa niya. Ano, eh.
Natalo yung...
Natalo yung
Ang pangalan ng
Ito pala yung masarap na mustasa ni Kuya. Parang ginawa lang salad. Yan. Pero the best.
Ito matambing-tambing. May baril-baril pang ano?
Ah, si ano?
Binabad mo ata sa sili itong bangus eh.
Hindi bangus!
Ano yun?
Hindi bintang ka, wala naman doon.
Ano na ito?
Sarap naman sa Ate Yani, oh. Galing kumain. <laughs> Ako ba? Si Anya. Andiyan, andito ulit. Hindi pa tapos yun. Oh.
Maaraw na nga.
After namin kumain ay nag-science experiment nga ang mga bata. May dalang dry ice yung kaibigan namin.
What's that? What's that?
Na-amaze nga dyan si Ace at sobrang tuwang-tuwa.
Oh, what's that, Ace? Huh? What's that? Wow!
Sabi kanina niya, may mga ganun pagkakaba.
<laughs> Wow!
Kalimutan ko sa
Looks like a volcano. Oh, share din sa kanya, oh. Wow!
Kailangan mag-swim.
Ayaw mag-tornado.
Ay, pwede.
Di ba? Yan mo lang?
Iikot mo muna
Yan lang.
Oo.
Ayan.
<laughs>
Wow!
Umiikot din eh.
Huwag mo na pasaw sa yung kamay ha. Baka madikit na sa ano, nakakapaso yan.
No, Ace.
Wala na rin, nasayang. Dahil dalawang tabo.
Wow! Oh. So cool, Ace.
Parang yung sa plaza.
Yung sa Pilipinas.
So,
Nakauwi na pala kami dito, kaya antok na antok na rin si Anya. Kaya papatulugin ko muna. Ito pala ang hobby namin bago matulog. Ang manood ng anime. Alam niyo ba kung ano yung pinapanood namin? Napatulog na nga natin dyan si Anya. Pero si Ace nakikinood din kasama ang daddy. Suggest kayo ng pwede nating mai-content next time. Yan lang. Thank you all for watching.